At pagdating naman po sa entertainment, unang-unang beses din po sa Kababayan L A kinanta ni Philippine folk singer Florante. Naku, naalala niyo po ba siya? Siya po ang nagpasikat ng kantang Handog. At unang-unang beses nga dito sa Kababayan L A, kinanta niya ang kanyang pinakabagong single. Ang title po niyan, Buhay sa Amerika.
Kung Lunes hanggang Biyernes sa trabaho abala, kung Sabado habang nagpapahingay naglalaba, at kung Linggo kadalasan ay nagtitinda pa ng kung ano-ano basta alam nakikita. Sa dami ng mga binabayarang hulugan, hanggang sa pagtulog nagbibilang ang isipan. Bagay na totoo at hindi katakataka, marami ang ganyan ang buhay sa Amerika. O ang buhay sa Amerika, hindi laging langit at hindi laging masaya. Lalo na kung malayo ka sa iyong minamahal. Oras, araw, buwan, taon ay parang mabagal. O ang buhay sa Amerika, hindi laging langit at hindi laging sagana. Kaya dun sa nangangarap na dito tumira, isa, dalawa, tatlong beses na mag-isip muna. Dito'y pauutangin ka hanggang sa mabaon, susubsob ka sa hanap buhay para umahon. Inaasahang sweldo kahit gaano kataas, lumiliit matapos na ang buwis ay makaltas. Dito'y marami ring nagtatagot tumatakbo, dahil sa ang papel nila'y hindi pa kumpleto. Merong napipilitang sa kano'y magpakasal, maging legal lamang kahit na yung kano'y bungal. O ang buhay sa Amerika, minsan ay malungkot, minsan ay katawa-tawa. At kung ako lamang ang siya ninyong tatanungin, kung minsan ay mabuti pa ang naroon sa atin. O ang buhay sa Amerika, hindi laging langit at hindi laging maganda. Ang kainaman lang ay kung ating pagsawaan, mayroong bansa tayong tiyak na mauuwian.